Itinanggi ni dating pangulong Rodrigo Duterte ang alegasyon tumanggap siya ng mga baril mula kay Pastor Apolio Kibuloy may payorin siya sa kaibigan na ipinapatawag sa Senado dahil sa mga alegasyon ng pang-aabuso yan ang pampagising na balita ni Brill Montalvo ng Radio 5 Davao It's a very Yan ang sinabi ni dating pangulong Rodrigo Duterte sa paratang na tumanggap siya ng mga baril mula kay Pastor Apollo Kibuloy. Sinabi yan ng isa raw dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na nakita niyang dumating sa Glory Mountain si Duterte at anak na si Noy Davao City Mayor Sara Duterte sa kasila binigyan ng mga armas ni Kibuloy. Sa gitna nito, may payo si Digong sa kaibigang si Kibuloy na ipinasampina ng Senado para dumalo sa hearing. Get yourself arrested. This is a free country. If you do not want to go there, get arrested. Sinabi niya ito sa isang press conference sa Davao City nitong Martes, ilang araw matapos pangunahan ang prayer rally sa Cebu City bilang pagtutol sa People's Initiative na sinoportahan ng Kamara para sa Charter Change. Para kung okay lang palitan ang mga nararapaguhin sa saligang batas. Chacha is again coming up, let us all cooperate. Pero wag lang daw pakialaman ang termino ng mga halal na gobyerno para sa sariling ambisyon. Kayong mga kongresman o senador, huwag ninyong pahabain o paiksiin yung termino ninyo. Let it be where it is. Kung magsabi six years ngayon o ganun, hanggang dyan lang. You want to make changes, make it another successively, walang limit Fine. But you should not benefit from it. That is really what uh, what democracy is all about. Sa huli, binigyang diin ni Duterte na hindi pa ngayon ang tamang panahon para sa cha-cha. It's a Republican form of government, presidential type. Huwag na natin palitan. Natanong naman siya kung magsasagawa rin ng prayer rally sa Luzon matapos magdao sa Davao at Cebu. Sabi niya, hindi at walang schedule. Hindi rin daw niya ipipilit ang pinalutang na paghiwalay sa Mindanao sa Pilipinas. I do not want my country dismembered. I do not want a part of my country taken away. I do not want my country to be disturbed physically, even the Naungkat din ang hamon niya noon kay Pangulong Bombong Marcos na magpa-drug test. Ito ang kanyang pabirong sagot. Pero kung sabi mo, adik, wala akong sinabi ng gano'n. Patayin ako ni Marcos niyan, maawa ka sa akin. Matanda na ako. Payo niya sa Pangulo, sundin ang payo ng mga abogado. Pero kung merong consistent yan ay ang hirit niya sa International Criminal Court na napabilita ang nagpupunta na umano sa Pilipinas para imbisagahan ang war on drugs ng nagdaan niyang administrasyon. Saan ba yung SEC na yan? Kaya pasalbage sa mga... pa kaya pakialam nila. When my country was being eaten by drugs and everything, nandito ba sila? Nila. Para sa one page, Bril Montalvo, Radio 5 Davao.